Umaasa naman ang Malacanang na hindi lamang ang pagsasauli ng mga armas ng nasawing S A F forty-four, kundi ang pagtupad pa sa mga kondisyon ni Pangulong Benigno Aquino the third ang kailangan upang patunayan ang sinseridad ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa peace talks. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Nel Maribojoc. Nel, good evening.
Attorney Reg, hindi pa nga sapat para sa Malacanang ang ginawang pagsasauli ng M I L F sa ilang ar- armas ng nasawing S A F forty-four sa Mamasapano upang uh, mapatunayan ang kanilang uh, sinseridad sa usapang pangkapayapaan. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Junior, gaya ng una ng inihayag ni Pangulong Aquino, ilang kondisyon ang inaasahan pa nilang gagawin ng M I L F. Yeah. Ito ang sinabi ni Secretary Coloma.
Hinihintay pa ng pamahalaan ng mas konkretong patunay tulad ng mga sumusunod. sumusunod. Una, ang pagtulong o di pagharang sa pagtugis at pagpapanagot kay Basir Usman. Ikalawa, ang pagkilala at pagpapanagot sa mga sangkot sa pagpaslang sa mga bayaning S A F forty-four. At ikatlo, ang pagsoli ng lahat ng iba pang armas at kagamitan na inagaw mula sa S A F forty-four.
Dagdag ng Malacanang, nangangahulugan lamang na hindi ganap na nakikius-, nakikiisa sa usapang pangkapayapaan ng M I L F kung hindi ito matutupad. Ito pa ang sinabi ng Malacanang.
Kaya nga, no, ang hinihingi sa kanila ay yung konkretong pagpapatunay. Kung ang magiging resulta ay walang manifestasyon o hindi, hindi pagtupad, di nangangahulugan lang yun na hindi ganap yung kanilang uh, kooperasyon o yung pakikisa sa ating pamahalaan.
Sa kabuuan naman, umaasa ang Malacanang na patuloy na makikipagtulungan ang uh, M I L F tungo sa pagkakamit nga ng hustisya sa pagkasawi ng S A F forty-four, Attorney Reg.
Ah, Nel, ano yung mga iba pang mga kondisyon na ilalatag ng ah, Government Peace Panel sa M I L F? Kasi ito ba ay formal na pag-uusapan pa o ito ay parang informal na lamang kung parang advisory lamang sa, ah, sa panig naman ng ah, M I L F?
Itong mga sinabi kasi ng Pangulo noong nakaraang public address, kumbaga ito yung kanyang mga hinihiling bilang, eh, syempre nangunguna sa usapang pangkapayapaan sa M I L F.
Mm.
Kumbaga, ang Kumbaga ito'y in-, informal na lang ito eh, na dapat ipakita ng M I L F after nitong pangyayari ng, uh, nangyari sa Mamasapano.
Okay.
Kaya inaasahan ng pamahalaan na sa madaling panahon ay makipagtulungan sila dito.
Mm-mm. So ito ay hindi kayang ma-break yung deal. Kunwari hindi matupad ito ng M I L F. Yung kunwari hindi lahat maisole o ah, yung mga ibang kondisyon ay hindi matupad ng M I L F.
Mm.
Hindi naman nangangahulugan na ah, off the ah, table na yung peace talks.
Wala naman sinasabing ganun ang Malacanang, kundi ang sinasabi lang nila, inaasahan nila na makikipagtulungan ang uh, M I L F dito sa pagkamit ng hustisya.
Okay.
Kung ano man yung mga option pa o ano man yung mga possible na mga mangyayari after this, kung hindi nila matutupad yung mga kondisyon ng Pangulo, ay uh, wala tayo pang nakikita mga pahayag ng Malacanang. Pero sa mga nakaraang posisyon na ibinigay na ng Government Peace Panel at ng Pangulo, wala namang ibang paraan kundi ipagpatuloy itong usapang pangkapayapaan, Attorney Reg.
Maraming salamat, Nel Maribojoc, para sa ulat na yan. Hindi pa sapat para sa ilang mambabatas ang pagsasauli ng M I L F sa mga baril na kinuha sa mga napatay na P N P S A F Commandos sa Mamasapano, Maguindanao upang maipakita naman ang kanilang sinseridad sa peace process. Ito ang balita ni Grace Cassie.
Hindi kumbensido ang ilang kongresista sa ginawang pagsasauli ng M I L F sa mga baril na kinuha sa mga napatay na P N P S A F troopers sa Mamasapano, Maguindanao. Ilang mambabatas ang nagsasabi na marami pang dapat ipaliwanag ang M I L F Peace Panel upang maipakita ang sinseridad nito sa usapang pangkapayapaan. Ayon kay Zamboanga Representative Celso Lobregat, miyembro ng Ad Hoc Committee on the Proposed Bangsamoro, nais nilang makita ang konkretong kooperasyon ng M I L F at magkaroon ng kasagutan ang kanilang mga katanungan.
Mahaba pang proseso siguro yan. Yung mga na-involved dun sa pagkapatay sa mga S A F. Uh, and then yung uh, sagot nila, bakit nandun si Marwan sa teritoryo nila, no?
Nais naman ni Magdalo Party List Representative Gary Alejano na i-double check ang mga serial number ng mga baril kung ito nga ang mga armas ng mga nasawing P N P S A F troopers. Dapat din daw isuko ng grupo ang mga responsable sa pagpatay sa P N P S A F. Giit ng kongresista ang dating sundalo, hindi mahirap sa M I L F na isuko ang mga nasa likod ng pagpatay dahil na-trace na ang kinaroroonan ng mga baril.
Hindi po nila makukuha yung baril na yan kung hindi sila yung pumatay. Hindi sila makakalapit doon. Kung talagang gugustuhin po nila, wala pong uh, ano dyan, walang imposible.
Samantala, kinumpirma ni Ad Hoc Committee on the Proposed Bangsamoro Basic Law Chairman Rufus Rodriguez na nakausap niya sa isang conference sa Indonesia sina M I L F Chairman Alhaj Murad Ebrahim at Transition Commission Chairman Mohagher Iqbal noong nakaraang linggo. Tatlong punto ang hiniling ni Rodriguez sa dalawang leader ng M I L F upang maisalba ang B B L sa Kongreso. Una ay ang pagbabalik ng mga baril at personal na gamit ng P N P S A F. Pangalawa ay ang pagsuko ng M I L F sa teroristang si Basit Usman. At ang pangatlo ay dapat isuko ng M I L F ang kanilang commander sakaling kasama ito sa dapat kasuhan base sa rekomendasyon ng D O J.
Okay, the third one is the problematic one because uh, the uh, M I L F, Chairman Murad and uh, uh, Chairman Iqbal said that uh, they would want to have an independent uh, uh, commission to investigate the, uh, the killings.
And so I said, uh, we are all uh, Filipinos. The Department of Justice has been directed by the President to investigate.
Aminado si Rodriguez na hindi na nila masusunod ang timeline upang maisalang sa plenaryo ang B B L sa buwan ng Marso. Gayunman itutuloy nila ang executive session sa B B L oras na matanggap nila ang final report mula sa Board of Inquiry ng Philippine National Police. Grace Casin, U N T V News, Worldwide.